Hi mga karoka! Welcome back sa aming channel. May dumating pala na parcel, guys. Eto na yung crib ni baby. Shout out kay bro and Ate Chona. Thank you, thank you! Tara, i-unboxing na natin. Taga-video lang pala ako ngayon guys dahil hindi ko naman alam kung paano yan i-assemble. Si Rolf na ang bahala! Para sa mga first-time parents na katulad namin, nakaka-excite pala talagang mag-open ng ganito. Lalo na nung nakita na namin ang laman.
Malaki pala, no?
May kasama na pala tong removable and washable mattress, guys. And meron din siyang storage basket na pwedeng lagyan ng mga things ni baby. Tapos may pa-free mosquito net pa. Syempre, meron din siyang gulong. Medyo nagloading pa nga kami dyan guys dahil akala namin kulang-kulang yung parts. Nag-worry talaga ako guys dahil akala ko mabilis lang siyang matumba. Kaya pala tinatawanan na ako ni Rolf kasi alam niya na yung gagawin. <laughs> Tahimik na lang kapag walang alam. Ikakabit lang pala yung storage basket sa magkabilaang stand niya guys. Ia-attach lang yung apat na free bolts. Sobrang bilis niya lang palang i-assemble. Actually, no tools needed na to. Tawag pala ako ni Rolf guys, hawakan ko lang daw yung kabilang side para malak niya na maayos yung vault. After malak ni Rolf yung magkabilaan guys, tinesting muna namin kung matibay ba talaga. Ayan guys, nakatayo na yung crib at hindi na siya umaalog-alog. Mataas pala yung bed namin guys, kaya maganda to dahil pwede pala siyang ma-extend.
Oh, habog mo siya.
Yan na yung maximum height niya guys, ganyan yung itsura ng stand niya. Then para maalis na yung gusot-gusot niya guys, pwede na nating ilagay yung mattress. Hindi talaga siya sobrang lambot guys, kaya magdadagdag pa kami dyan ng higaan ni baby. Para soon maging komportable siya kapag natutulog. Pwede din siyang i-convert into rocker, i-switch lang yung mga bilog sa gilid.
Oh, di ba? Kanaga man, ano siya, pwede siya swing. Uy.
Tas i-off lang ulit kapag tulog na ang baby. <laughs> Sa sobrang excited namin, nahuli pa namin ilagay yung gulong. Pero okay lang kasi kung kanina nilagay ni Rolf na umaalog pa, baka mahirapan din siya. Ganyan lang pala kasimple maglagay ng mga gulong guys, ipe-press lang siya. Tapos kapag nag-click, ibig sabihin lock na. May mga brakes din pala tong mga gulong guys, kaya pwede rin siyang i-steady lang. Then kapag gusto namin siyang ilabas, kasya din yan siya sa pintuan namin. Eto pala yung pinaka nagustuhan ko dito guys dahil pang bedside crib din siya. Na-open kasi yung gilid niya guys, tapos pwede na siyang itabi sa bed namin. Makikita ko na agad si baby.
Push mo lang siya. Yan.
Tapos dito. Then, pwede nang itabi sa gilid ng kama. Ayan.
Tas para sure talaga na walang lamok or insekto ang dadapo kay baby, ilagay naman natin to kanyang mosquito net. Detachable pala yan guys, kaya pwede siyang baliktaran. Or kung hindi rin siya ilalagay, pwede ring alisin.
Nice one!
Ayan na guys, tapos na namin i-assemble ang crib ni baby. Once again, thank you so much Ate Chona and bro. Ipahabol mo na lang yung mga unan, te. <laughs>
Yay!
Thank you pala kay Mami dahil binigyan niya ako ng mga books para kay baby. Sure ako na magagamit namin to dahil babasahin ko to isa-isa habang buntis pa ako para naman habang nasa tiyan pa si baby, alam niya na yung mga story ng mga Disney princess. Yan guys, o kompleto to guys. Merong mga Snow White, ganyan, Aladdin, Little Mermaid. Lahat paborito ko to. So, mas-share ko na to kay baby soon. Try ko kayang basahin tong isa guys. Ay, ito muna, ito muna. Ito kasi napanood ko to. Ay, Gart, di ba Gart, napanood natin to sa sine? Ay, hindi pa tayo magkasama.
Kamu lang kasi ang mga to transformer o transformer to ang mga kita na.
Kami lang ni Kea, no? <laughs> Under the Sea. Char! <laughs> A beautiful mermaid named Ariel longs to be part of the mysterious human world above. Ang cute ng mga pictures, guys. Oh, excited na akong ipakita to kay baby soon. She falls in love and sings to him until he wakes. Tells Ariel humans are dangerous and forbids her from going to the surface again. Ay, oo, kasi yung sa movie, bawal siya magpakita sa mga tao, Gart, no? Kasi isa siyang mermaid.
Ang di ko ga tanaw nga anak.
Ay, oo nga pala, yun yung pala napanood kami lang.
Di ko ga tanaw nga anak.
Maganda kasi yun. But Ariel would do anything to see her prince. So yun na nga guys, no? Habang nagbabasa ako kanina, may natutulog na pala. <laughs> Effective talaga yung pagbabasa ng mga books. Kaya sa mga mommies din dyan, basahan nyo rin yung mga babies nyo. <laughs> Pa-like and share pala ako ng video na to. Salamat sa mga nanonood. Bye!